Gising na pala ang anak sa mayaman. Dahil magsasara na nga daw ang Sofitel Manila, hindi yan papayag si Dorinel na hindi ma-experience ang Sofitel. Kailangan makipag-socialize talaga ang babae.
Hello mga anak sa mayaman! For today's mini vlog nga ay nandito tayo sa Sofitel Manila. Yes, mag-check-in tayo dahil marami tayong pera.
O baka may mag-message na naman sa akin dyan na manghihingi. Sasabihin na i-share ang blessing.
Bakit?
Ko naman daw i-share sa inyo ang blessings. Nasa akin man to binigay. <laughs> O baka may sensitive dyan, hindi makagets, maniwala naman ng todo. Kahit wala naman tayong dapat i-share. Magdamdam bigyan patuloy tayo ng kasalanan.
Bigla.
Kahit magbibiro lang tayo. Seryosuhin masyado.
Dahil nga nasa social place tayo, napakasosyal din ang mga pets dito. Uy, tignan nyo, napakalaki talaga ng mga pets nila dito.
Dahil nga naka-check-in sa social place ang babae, ay paninindigan niya talaga ang pagiging sosyalira niya.
<laughs>
Kakain siya sa sosyalira na restaurant.
Tignan.
Nan ko lang kung hindi mabutas ang bulsa mo ditong babae ka. Walang sisihan, ha? Nagsabi naman ako sa iyo, Dorinel, na matuto kang magtipid. Tingnan natin ngayon kung saan aabot yung pagkasosyalira mo.
Dahil nga sosyalera ang babae, ay talagang paninindigan natin ang pagiging sosyalira. Kaya dito na kami kumain sa loob ng hotel. Kasi nga nung oras na hapon na, eh yung mga bata hindi pa nakakakain. Alauna na ng tanghali or hapon. Hapon ba yung alauna? Hapon na. Ayun na nga, dito kami kumain sa loob ng Sofitel kasi hapon na, eh yung mga bata hindi pa nakakakain.
So, uy,
Pati tong jowa sa kapatid ko, oh, parang luka talaga. Pinatikim ko siya sa black pasta. Sinabihan ba naman niya ako na ano daw, malansa? Paano hindi magiging malansa na sepod yan? Babaeng luka Parehas lang kayo ni Dorinel kaya kayo magkasundo na babae.
talaga.
Ah, napakaarte sa pagsubo sa babae. Akala mo talaga sosyalin na babae.
Sa
Sosyalin talaga ng lugar yan kakain para may mapakita sa social media na klase siya.
ganyan.
Yan pala ang pinagagawa ninyo sa Manila. Naglustay ng todo. Pati yung dekorasyon sa pasta hindi pinalampas. O, kinain talaga. Kaya wala man siyang alam kung anong gagawin sa mga dekorasyon sa mga inorder niya. Takot man mapahiya, ang totoong mayaman, oy, hindi man kakainin yung mga dekorasyon sa pagkain. O Dorinel, bakit nagbago ang itsura sa mukha sa babae? Parang hindi na maipinta. Kaya nakita niya ang bill. Pakinggan niyo kung magkano ang bill sa babae.
Your total bill, ma'am, is 2,993.70.
<laughs> Napahiya ang babae. Akala niya siguro magbayad lang siya ng 300. Kaya ang ending sa babae, tignan niyo, nagbenta-benta na ng kolorete.
100.
<laughs> Kay babawiin man niya yung nagastos niya. Ganyan ang napapala sa mga pilingira. Kakayod na naman ang husto. Kay naglustay ng todo.
O
Kaawaan nyo na yung babae na yan. Bilihan na ninyo ng kolorete yan. Kay gastador man siya masyado. Grabe ang pag-explain ni Dorinel, oh. Kay inuuto na naman niya ang mga tao para magkapera siya.
kung nanahimik
Nanahimik na lang sana sa bahay, yung ginastos nila na 3,000 sa pagkain nila, pinambili na lang sa stocks. Ay, matutuwa pa tayo. Dahil gumastos ng todo ang babae sa restaurant.
tayo.
Ngayon, magsusumikap na naman siya. Panay na naman trabaho. Panay ang binta-binta sa mga kolorete niya.
Manggagayuma na naman sa mga tao para makabawi. Kay naglulustay masyado ng pera. Ganyan talaga pag mga one day millionaire, makahawak lang ng kunting salapi ah. Lulustayin ka agad.
Sige, Dorinel, galingan mong magtrabaho kay gastador ka masyado.
Pati ang mga bata idadamay mo pa sa pagkasosyalira mo. Hindi talaga kayo marunong mag-ipon. Pagod na pagod na akong awayin ang sarili ko.
Thank you so much, Miss Grace, Dreamwise Travel Agency, sa opportunity na makapagstay dito sa Sofitel bago man lang sila nag-close. Ayun na nga, pinag-rest ako ni Madam kay napagod talaga ako ng todo.
Bali, itong time na to, ito yung nasa Manila ako. Bali, sobra talaga kasi yung pagka-busy, pagod ko ng mga time na yon. Kaya si Ma'am Grace ng Dreamwise Travel Agency ay pinag-relax muna ako dahil nga workaholic ang babae. Kay gastador man.
Nakakatuwa rin dito sa Sofitel ha, kasi nga nasa hotel ka pero nasa parang beach, gets mo yun? Yung makakapag-relax ka kahit nasa hotel ka lang. Kasi 'di ba usually kapag nasa hotel medyo boring-boring kasi room lang. Ito talaga pagka lumabas ka talaga is mafe-feel mo parang nasa beach ka tapos talagang relax yung level.
Oh, hindi talaga ako magaling mag-explain kaya huwag niyo na akong pahirapan.
Ganon.
Pero in fairness din naman talaga, gold din talaga ang mga presyo dito sa Sofitel. Uy, <laughs> parang feeling ko yung pagsusumikap ko sa isang araw dito lang mapupunta sa mga bells ng mga anak ko.
Si Shuna
Pa-order-order ng mga chicks dito. Grabe, pagtingin ko sa bells namin, almost 1,000.
Dalawang
Chicks lang yun at saka isang price. Kakabahan ka talaga sa presyo.
Pero sabi nga nila, 'di ba, para saan ba't nagtatrabaho ka kung hindi ka magre-relax? <laughs> Katwiran ng mga gastador.
Pero ayun na nga, pambawi ko rin naman sa mga anak ko yung mga gastos-gastos namin dito sa hotel. Small thing, charis. <laughs> Hindi kasi ilang araw ko din silang iniwan dahil nga nasa shooting ako, mga ganyang pig, mga trabaho-trabaho, kaya naiiwan ko sila. Sabi ko kasi pagkatapos ng mga work ni mami, magre-relax tayo, maglulustay tayo ng pera. <laughs> Ayan nga, dahil sa sobrang pag-iisip ko kung paano ako kikita ng pera ay nawala na ako sa katinuan. <laughs> Napasayaw na lang talaga ako kay malapit nang maubos ang balanse ko sa bangko.
Anyway, 2 days pala kami nakastay dito sa Sofitel at in fairness naman ha, sobra talagang nag-enjoy yung aking Junakis kasi maganda yung swimming pool nila dito and hindi lang siya maganda, malinis.
Pero ayun nga, maharlika talaga ang presyo dito.
<laughs> Sasakit talaga ang bulsa mo pero syempre kung ano naman ang binayaran mo ay talaga namang masusayang lang talaga.
Sulit mo.
Uy, kay hindi ko na iuwi ang mga gamit dito ba, ang mga blower, ang mga bathrobe. Kay nakadeposit man ako ng 10K. <laughs> Ikakaltas man nila yun kapag nawala ang mga gamit. Kaya kahit gustuhin ko man mag-uwi ay tiniis ko na lang talaga kaysa mabawasan ang deposit ko. <laughs> After ko nga mapag-enjoy ang mga anak ko, ay ito naman, kumakayod na naman tayo, maghahanap na naman tayo ng pera para mabawi ang mga ginastos natin ngayong araw na ito. Pag-uwi sa babae galing sa trabaho ay nag-alaga naman sa bata kay nagkasakit naman ang anak ko. Uy!
Kasalanan mo yan, Dorinel! Kay pinapaligo ninyo ang bata sa swimming pool. Panay-panay ang pagpapagala ninyo sa bata na hindi pa nabinyagan. Kaya yan nagkakasakit kay lapitin pa man yan sa mga sakit kay wala pang binyag. Sa mga engkanto. Tapos magtataka kayo kung bakit nagkasakit.
Na kayo lang man din ang may kagagawan. Tapos pupunta na naman kayo sa doktor. Pagtatanungin kayo sa doktor kung bakit nagkasakit ang bata, ang isasagot ninyo, "Hindi ko alam." Anong hindi ninyo alam? Alam ninyo na pinaligo-ligo ninyo ang bata sa swimming pool. Pinasyal-pasyal ninyo kahit wala pang binyag. Ayan ang reasons kung bakit magkakasakit ang bata pag maliit pa. Ewan ko ba sa inyo, Dorinel, tumatanda kayong paurong. Yang si Shuna, kinukonsinti ninyo yan na mag-swimming-swimming ah. Magkakasakit din yan. Anong sinabi ni Shuna dyan sa lalaki na yan, Dorinel? Tatay daw niya? Tignan mo. Ang bata, hindi nakilala ang tatay. Kay panay ang lakwatsa mo. Pati ang tatay sa bata, hindi niya nakilala. Kaming pamilya sa bata, hindi nakilala. Kay kahit saan mo na lang dinadala ang mga bata. Kay hindi man kayo matahimik sa bahay, pati ang mga bata, dinadamay ninyo sa pagkalakwatsira ninyo.